So ito po mga kaibigan ang makikita natin sa loob ng pinagkulungan kay Dr. Jose Rizal sa Fort Santiago. Marami pong mga memorabilia ang inyong matatagpuan dito mga kaibigan. Yun nga lang po, bawal daw ang video. Ang allowed lang ay pwedeng camera pero kailangan hindi gagamit ng flash. So ito po mga kaibigan ang ating matutunghayan kung kayo ay papasok dito sa Fort Santiago. Napakarami pong memories, mga memorabilia ng buhay ni Dr. Jose Rizal, ang national hero ng ating bansang Pilipinas. So ito po, ito yung marking ng pinaglibingan sa kanya. At ito ang kanyang bungo. At ito naman yung manikin ni Jose Rizal. Ito po yung bungo. Ayan po mga kaibigan, ang bungo ni Rizal. At ito naman po ang isang painting ng pagbaril sa kanya. Ito po, napakatahimik po ng kanyang kulungan. Dito siya ikinulong ng ilang araw. At ito naman po yung Bagumbayan Fields. At ito naman ang katunayan ng pagbitay kay Rizal, the execution of Rizal. Ayan po mga kaibigan. At ito naman yung mga isinuot niya mga damit nung siya ay pumunta sa iba't ibang mga bansa sa Espanya. Ayan po mga kaibigan, malaking painting po yan. Ito ang kanyang mga gamit. So marami po ang inyong makikita dito mga kaibigan. Kailangan nga lang tahimik, huwag maingay, at the same time yun nga po, camera lang ang pwedeng gamitin. Ito ang kanyang mga liham. Ito mga original painting pa daw po ito. Ito ang kanyang ina, si Teodoro Alonso. Ito, original painting yata ito. Ang paghabol sa kwento ng buhay ni Rizal. Paghabol ba o paghabla? Ayun, no, ang paghabla. Dito ginanap ang komperensya upang desisyonan ang pag-execute sa kanya. Ayan po siya, nakaupo. Portrait of Jose Rizal. Ito mga original picture pa po ito na ilang taon na ang mga lumipas mga kaibigan. Kaya nakakatuwa na dati po nababasa ko lang to sa libro. Ngayon napuntahan ko na talaga siya. Nalapitan ko na at nakita ko na ng dalawang mata mga kaibigan. So ito po yung entrance, paakyat doon sa pinagkulungan kay Dr. Jose Rizal. Another painting. Ito yung kulungan niya na malayo mo lang siya matatanaw kasi bawal lumapit.
Ang silid piitan, the prison cell. So, nakakamangha po mga kaibigan at talagang ang pagpiit kay Rizal mga ano to? 28, 1901. Tagal na pala nung ano, monumento na yon. Ito po ang kanyang statue. Pag aakyat kayo, nasa may hagdanan po ito. Ito po ay nagpunta sa ibang bansa. Pwede kang umupo dyan at magpa-picture. Nakasali sila. Ito po ang kanyang aklat na Noli Me Tangere at ang mga picture ni Jose Rizal. Ang dami po mga kaibigan. Ito ang kanyang tunay at totoong mukha. Mga black and white pa na picture. At yung suot na yan, andyan din yung damit na yan. Ito nung bata pa po siya. The Young Jose Rizal, the Philippine National Hero. Ito po nung binata siya. Ito nung binatilyo. Ayan po ang kanyang mga litrato na talagang black and white mga kaibigan. Ganyan kasi noong araw. Ito naman yung sa Bagumbayan, isang malaking painting. At ito naman ay kanila yata ito na ano, wall clock. So ayan po mga kaibigan ang ating matutunghayan. Ayan po ang close up ko po ang pagkuha ng statue. Ito naman ay nung naggagamot siya sa mata kasi doktor po siya. Ito ang kanyang girlfriend ba? At ito si Jose Rizal, ito yung nagagamot siya ng mata. At ito yung kanyang isinuot, yung nakita natin picture kanina. Talagang hanggang ngayon, buhay pa, nakapreserve talaga. Ayan po siya, si Dr. Jose Rizal, isang matalinong lumaban sa mga Espanyol. Ito maraming mga koleksyon niya po ng mga nagpunta kung saan siya nagpunta, sa Dapitan, kung saan saan. Mahilig din po siya magkoleksyon, pati mga shell. Ito, nagagawa siya ng mga kung ano-anong mga ano. Ayan po mga kaibigan, ang mga memorabilia na makikita nyo at matutunghayan dito sa loob ng Fort Santiago sa kanyang prison cell. 150 years. So, ayan po, mga original picture pa po niya yan mga kaibigan. Talagang matatagal na po yan, mga antik na. Daang taon na ang lumipas. At talaga namang nakakamangha mga kaibigan na na-preserve nila yan. At inyong makikita sa pagpasok nyo po dito sa Fort Santiago. Muli mga kaibigan, maraming salamat. Thank you for watching. At please don't forget to subscribe, like, and share. Hanggang sa muli. Bye-bye everyone. At maraming maraming salamat sa mga nagko-comment.
Mga nag-share at nagla-like at nagsusubscribe, of course. Thank you, thank you. If you have time, try to visit Fort Santiago in Intramuros, Manila. Okay, bye-bye.